Nabubulok naman uh, ng mga bangkay ang bubungad sa mga bibisita sa isang sementeryo sa Calamba, Laguna. Ang dahilan, gumuho kasi ang mga nitso dahil sa bagyong Kristine. Narito po ang report ni Gary, Gary De Leon.
Sako-sako mga buto, nabubulok na bangkay, at mga ataol. Ito ang tumambad sa aming kamera pagdating sa Municipal Cemetery ng Calamba, Laguna. Gumuho kasi ang mga nitso sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Kinordon na ang lugar. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, tatlumpung nitso ang gumuho. Katumbas niyan ang walumpung bangkay. Ilan sa mga yan ang nailipat na habang nasa pangangalaga ng sepulterero ang mga naiwan pa.
Ano pong iba na nakasako naman po, pero may kanya-kanya naman po yung pangalan. Eh, wala, hindi po sila maliligaw.
Ikalawang beses na raw na gumuho ang parting ito ng sementeryo ngayong taon. Una raw noong Hulyo dahil sa hagupit ng Super Typhoon Carina. Nasa walo hanggang siyam na puntod na magkakapatong ang makikita rito sa Calamba Cemetery. Dahil na rin sa tagal ng panahon, naging ganito katataas yung mga nitso rito sa sementeryo na ito. Kaya yung pagyanig ng lupa at pagkakaroon ng malakas na hangin dulot ng mga bagyo, maaaring magpaguho sa mga nitso dahil na rin sa kahinaan ng mga pundasyon nito. nineteen thirty-two pa nang itayo ang pampublikong sementeryo, kaya nagtataasan ng mga apartment style o patong-patong na nitso. Nagdesisyon naman ang pamunuan ng sementeryo na hindi na sila tatanggap ng mga bagong ililibing, maliban na lang kung mayroon na silang sariling nitso.
Oh, wala na po. Tsaka wala na po, tigil na po na po rito. Wala na po kaming space ng paggagawaan.
Muli raw ipapaayos ng Calamba L G U ang gumuhong bahagi ng sementeryo para maibalik ang mga dati ng mga labi. Nagsagawa na rin sila ng sanitation para sa mga dadalaw ngayong undas. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.